Kamusta, mga kaibigan? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa mga kontrobersyal na aspeto ng geopolitics, ang napakalawak na network ng US military bases sa iba't ibang bansa. Ano ang mga layunin nito? At ano ang mga risk na dala ng ganitong uri ng military expansion? Tuklasin natin ang mga sagot. Ang Estados Unidos ang may pinakamalaking bilang ng military bases sa ibang bansa na umaabot sa tinatayang 750 bases sa mahigit 80 bansa. Halos bawat kontinente ay may US military presence mula sa Europe hanggang Asia, Middle East at Africa. Ang mga bansang may pinakamaraming US military bases ay kinabibilangan ng Germany, Japan at South Korea. Ang pangunahing layunin ay ang depensahan ang mga kaalyado at tiyakin ang collective security sa mga lugar tulad ng NATO sa Europe. Ang mga bases ay nagsisilbing forward deployment para sa mabilis na aksyon sa mga krisis tulad ng humanitarian missions or military conflicts. Pinapakita ng military bases ang kapangyarihan ng US bilang global superpower na naglalayong protektahan ang kanilang geopolitical at economic interests. Sa kabila nito, may mga risk ng pagkakaroon ng maraming military bases tulad ng paglabag sa soberanya na madalas na inaakusahan ng US ng pakikialam sa mga lokal na usapin ng ibang bansa na nagiging sanhi ng tensyon. Ang mga insidente na kinasasangkutan ng mga sundalo tulad ng abuso ay maaaring magdulot ng hidwaan sa lokal na populasyon. Ang pagtatayo ng mga bases ay nagdudulot ng polusyon at pagkasira ng kapaligiran sa mga rehiyon. Ang presensya ng US bases ay itinuturing ng iba pang bansa bilang banta tulad ng nararanasan sa South China Sea. Malaki ang gastos sa pagpapanatili ng mga overseas bases na nagdadala ng tanong kung sulit ba ang mga benepisyo nito. Ang napakalawak na network ng US military bases ay nagbibigay ng impluwensya at suporta sa mga kaalyado nito. Ngunit, kaakibat din nito ang mga kontrobersya at conflict. Mahalaga para sa bawat isa na maunawaan ang mga aspeto ng ganitong military presence upang mas maintindihan ang implikasyon nito sa global na ekonomiya at politika. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas maraming content na tulad nito. Ano ang inyong opinion sa US military bases? Mag-comment lang at pag-usapan natin.